Hello guys! Magandang umaga. Ganito po ang kung paano magluto ng tawilis.
Nakain na. Lalasa na yan. Oo. Yung isda naman ay bukas.
Ganito po ang aming pagpe-prepare ng tawilis.
Pagbabalutin mo ng ano.
Ganyan. Yan. Yan ang aking nanay. Yan po. Sinasalansan niya ng maayos. Tapos ilalagay niya na dun sa kasirola. Ganyan lang ho. Yan.
Oh, binibidyo mo pa <laughs> Ibinablog mo pa yung ulam namin sa manggahan, isda.
Tignan nyo na lang po maigi kung paano siya maglagay sa dahon ng saging. Yan po. Naayos niya po mabuti.
Ubos din yung ating gulay kahit pachamba ang sa kubot.
Pantay-pantay lang sa kanya ilalagay dun sa kanyang kasirola. Ano lang po ang ingredients niya, Magic sarap, asin, tapos bawang, suka. Yan, isasaing lang po niya. Yan, ganyan lang po. Yan.
Asan yung isang baso? Ere ito.
Yan, okay na po. Tapos na. Bye-bye.
Bakit? Abangan na! Oh, akala ko pinapatay ni Olang kanina.